Mga kalingap, sabay-sabay natin basahin. <laughs> Naging ano pa, situationship can be defined as romantic relationships with no clarity or label. Oh my God. Anong ibig sabihin niyan? They might include affection. Uy, wag natin basahin yung susunod. Eh. And spending time together but also involve low levels of commitment. Put simply, a situationship is essentially a relationship without any commitment. Oh my God. Mas lalong naging komplikado. Mga Gen Z talaga nga ngayon eh, no?
Shoutout po, Kuya P!
Thank you so much po sa support si JOMCAR. And sa mga hindi pa po nakakasubscribe kay Kuya P, subscribe nyo na po siya.
Wow.
And please support ano, his channel. Thank you so much po.
Opo, and don't forget po to click also the notification bell para if ever po na meron po siyang mga bagong uploads, up updated po kayo. So yun po, salamat po. Kuya P Official po, please do subscribe po.
Grabe. Salamat, JOMCAR. Forever your supporter.
Thank you.
Halika na, di ba may sasabihin si Papa Joms? Halika na bro, sabihin mo na habang nandito tayo.
Nay, bless po, Nay.
Papakamot ako?
Miss talaga si Papa Joms.
Sige po.
Kasi mahirap naman yung mga magulang ni na Carla, hindi alam na nangyayari Malaman na nila.
Ba't, ba't andyan din si Bobby?
Kasi ano yun, matutuwa din yung mga magulang ni Carla kung malaman nila galing sa'yo mismo.
Mm, siyempre naman.
Karangalan yun eh. Tingnan natin kung matutuwa si Nanay Cynthia mamaya.
Hello, Carla. Happy New Year.
Hello po.
Andyan si Amber. Happy birthday. Happy birthday kay Amber. Uh, nagkita naman na po kasi kami. Kasi ano, yun nga po sa ano ni Amber. Kaya yun.
Wait, focus na ako, focus na ako.
Ah?
Andito tayo.
Focus na muna tayo.
Meron, meron tayong pakay ngayon.
Focus na muna tayo.
Meron po. Kailangan lang po magpaalam.
Pero alam mo sa totoo, uh, Papa Joms, mas matutuwa ang mga magulang ni Carla kapag galing mismo sa iyo ang salita na bibitawan.
Opo. Opo. Opo.
Ba't andito si Sir Bobby?
Katabi ko si Tatay Alan.
Hindi, mas maganda nga sabihin mo na. Sabihin mo na, bro.
Tay, ano po kasi? Tay.
<laughs> Natawa-tawa si
Nay. Nay, Tay. Di ba sasabihin lang po kasi ako, para lang pong formal. Ah, para, siyempre, respeto na din po.
Wow!
Kuya, makaya na
Ano? Walk out na naman si Carla!
Kaya samahan mo ako, paano yun?
Walk out na naman si Carla!
Handa.
Kaya, kaya mo yan.
Kaya ko to.
Kaya mo yan.
Ay, nako. Um, bagong taon po kasi, so, kailangan malakas.
Ay, ano ba to? Ano ba to? Oops! Uy, may ads ulit!
Natutulog pa yata yung dalawang basher eh.
Um, ano po kasi Tay, Nay, um, kami na po kasi ni Carla.
Uy! <laughs> Ay, prank lang to. Ramdam ko, prank lang to eh.
Opo.
Nay, anong...
Yari ka, ba't ngayon mo lang sinabi?
Legit ba? Legit ba?
Nay, anong sabi mo, Nay?
Magalit si tatay.
Kaya
Wala lang. Parang, parang bawal yan yung tatay.
Kumusta po ang B P niya po? Di naman, ano, pero
Legit ba? Legit?
Ano pong, kami na po, actually po tayo last year pa po.
Uy.
Huh?
Yari.
Si Nanay Cynthia, tanungin mo kung okay sa kanya. Na kayo na pala ni Carla, tagal na.
Um, marami na rin po kasing oras.
Parang prank lang, ramdam ko, prank lang eh.
Madali ko na lang siyang mapuntahan. So, yun po, Nay, Tay. Okay lang
Si tatay, kalma lang ano. Grabe naman.
Nanay Cynthia, di makapagsalita.
Yari kayo.
Si, si nanay, napapakamot si nanay.
Mali yung pag ano ko. Wrong
Di, tama yun, tama lang yun. Pero
Si tatay, kalma lang.
Oo. Siguro ano po, para mas ma-confirm po, si Carla na rin po magsasabi po sa inyo. Di ba, Carla?
Natatawa si Carla eh.
Ano po? Kaya hindi naman po sa ganun. Ano?
<laughs> Sabay bawi!
Uy. Nilakasan ko na ngayon loob ko ngayon, tapos babawiin mo pa.
Ano lang po, parang nagkakaintindihan lang po kami.
Ano M U! Ah, naguguluhan ako!
Nanay, medyo alangan ako kay nanay, hindi makapagsalita eh.
Naguguluhan ako ah! Sabi kami na, tapos sabi ng isa, M U.
Walang problema.
Ayun.
Dalaga naman yan.
Uy, walang problema pala eh.
Ano? Ano sabi ni Nay? Wait, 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 wait.
Ba't pa tayo nag...
Wait, anong sabi ni Nay?
Makapagsalita eh.
Ano sabi ni Nay? Wait lang, ulitin natin.
Ano, sa akin po wala namang problema.
Uy.
Dalaga naman yan.
Uy, walang problema pala eh. Ayos.
Pero iba yung ano ah, yung pinapakita ni nanay ano ah, physically ah. Nagkukuya ko si nanay, parang kinakabahan siya eh. Parang, tanyo yung tuhod ni nanay, talagang parang ninervyos si nanay.
Ayos naman pala eh.
Tamo.
Ba't pa tayo nagtatago, Carla? Okay lang. <laughs> Tay, okay lang po ba tayo?
Ano po, siyempre, ah, ako man, may man yan kayong maliligaw aki ko kaya. <laughs> Halimbawa ang araw kayo, first time, sabi kaya. <laughs> First time na mamuot. So, sa kaya ayos man lang, may man problema ta. Daraga binata man ba yan.
Hindi man kayo nagulat, Nay?
Dahil po, ta. Garo.
Ay! <laughs> Si Tat! Bilib ako kay tatay. Bilib ako kay tatay.
Parang palagi naman sila magkasama. Parang palagi naman nagkakaintindihan.
Ayun.
Kaya di, ano po, parang hindi naman ako nabigla. Ayos na.
Ayos naman pala.
Ayos na.
Ayos naman pala.
Kaya ka na na maluwag.
Oo, kaso kalat si tatay pa eh.
Ay, tatay, tay.
Si tatay parang yung, parang iniipon lang ni tatay eh. Parang baka sumabog si tatay dito ah.
Ano masabi mo ba?
Ay, ayos lang sa kuya.
Ayos naman po sa'yo. Sa sunod po, ano, sama po, ta- sama po ako sa laot.
<laughs> <laughs>
Opo. Grabe, bigla mo ko ano po sa ano ay sa kalagitnaan ng dagat.
Baka di na makabalik si Jomar.
Kaya nga, mas maganda yan, Papa Joms, hingi ka ng advice kina nanay kung ano yung para mas maka, mas maganda pa yung uh, samahan nyo nila Carla.
<laughs>
Kung ano masasabi nila sa inyong pag ano, inyong
Humingi ako ng advice.
Oo, oh, maghingi ka ng advice sa kanya.
Ikaw ang magtanong.
Nay, anong ma-advice mo sa dalawa? At umamin naman na si Papa Joms.
Ano po, sa akin po ano, yung
Official na pala dito.
sabi po na walang ano po, sa akin po, ano kasi, ayoko yung sobrang seloso.
Uh, may, may sabi ni sabi ni ano, ano ito, ni Dantes, Kuya P, okay pa ba ang puso mo? Okay pa naman kasi andyan naman po kayo eh. Sa, shoutout pala sa ating eight hundred eighty-eight live, live viewers natin dyan. Grabe. Kaso niya, nilalamig lang ako.
Ah,
Nilalamig, nilalamig ako.
Grabe, seloso ka pa naman. Seloso pa naman.
Nilalamig ako.
Siyempre po, pag ano ka, pag sobrang seloso ka, dami mong
Nilalamig ako.
Bawal.
mga bagay na ano po, yung
Nilalamig po ako.
di naman po.
di mo dapat masabi, masasabi mo.
Ay,
Pambihira ka, Joms.
Pag selos, ganyan.
hindi naman po.
Pero alam mo, Papa, normal lang yun, Papa Joms, bilang isang nanay kasi siyempre inalagaan niya si Carla.
Oo naman po. Naintindihan ko naman po si nanay.
Kung sasaktan si Carla.
Number one po yan kasi ako matapang talaga ako sa personal, matapang talaga ako.
Ah!
Opo.
Wait! Ba't medyo ano?
Sa, kasi po yung asawa ko talaga.
Saktan si Carla.
Medyo di ko naririnig. Wait lang.
Number one po yan kasi ako matapang talaga ako sa personal, matapang talaga ako.
Ay! <laughs>
Sa, kasi po yung asawa ko talaga, pag sa amin naaway kami talagang natakbo talaga yun sa akin.
Pag may, pag may itak pati, narabas at pag...
Dami ko kay.
Kunyari may takbo ng ano.
Ay, itak pa pala yan, Papa Joms. Oo. Hindi, pero may assurance naman na pag ingatan mo lang si Carla, okay naman daw.
Di naman po. Opo, opo.
Yan po, na natural man po pati ang ano, na, na away, na diskusyon.
Nilalamig ako? Hmm.
Mm.
Pero sa ano lang po, sa pagkakaintindihan. Pag pareho po mayroong pag-unawa, yan.
Wait lang, may tanong lang po ako ha. Survey, quick survey lang tayo ngayon. Kung inamin nila sila na, eh, kailan naging sila? Yun yung tanong. Anong comment nga po kayo down below kung kailan sa tingin nyo naging sila? Kung, uy, grabe, one thousand live viewers na tayo ah. Maraming gustong nasasaktan ako ah, habang nag, nagla-livestream ah. Gra- grabe kayo. Grabe kayo mga, ano, mga kapinatics natin dyan, kalingap. Maraming gustong nasasaktan ako ah. <laughs> Wait lang, papainom ako.
Kailan sa tingin nyo po uh, naging sila sa tingin nyo? June eight? Eh, sobrang tagal na pala. June, June eight? Anong sa Thailand? Last year? <clears throat> Nung nag-Thailand? Baka sa... Pa, wait lang, ini, binabalikan ko lang po yung memory ko sa Thailand eh. Pwede, pwede sa Thailand, pwede. Last year, baka nga sa Thailand, no? Kasi kung June eight, sobrang ang aga naman kung June eight. Yun ang tanong daw, sabi ni Ma'am Merlin, kung kailan naging sila. Baka feeling ko, baka sa Thailand din. Baka sa Thailand talaga, no? Ang dami, ang dami ano, ang daming haka-haka ah, kung kailan naging sila. Pero feeling ko sa Thailand, feeling ko sa Thailand. Feeling ko. Play na natin, play na natin.
Ano po, mapapanatili yung ano, yung samahan po.
Ayun.
Kasi mga away-away po talaga na pagdadaanan namin.
Mm. Salamat po.
Message mo, Papa Joms.
Makuha mo yan.
Unang-una kay Nanay Cynthia.
Nay, uh, Nanay Cynthia, um, pinapangako ko naman po na wala pong magiging rason po si Carla para habulin ako ng itak po.
<laughs>
Hindi po ako uh, magloloko.
Wow! Yan ang gusto ko kay Jomar eh.
Tapos kay tatay,
Dami pala nanonood.
saan po kayo tayo natakbo pag hinahabol kayo ng itak? <laughs> Hindi ako matakbo ay.
Ano yan?
Sabay na kayo.
Masabay na rin po ako sa inyo, tay.
Yes! <laughs>
Pero hindi naman po.
Nakahanap si tatay ng kakampi ah.
Ah, this is okay.
Di man po hinahabol, kaya lang pag anggot na ako na nadulag na po siya. Parang mga anggot ako nadulag na po para para tahimik na.
Ah, parehas pa din.
Pag uli po niya sa harong, di ayos na, di na po kami maribog.
Wala na po.
Hmm. Ay.
Tuloy po kamo, tanaguran po.
Nakahinga na si ano, Joms. Nakahinga na.
Oh, kaya nga na ako. Makikisabay ako kay tatay.
Papa Joms, bakit ngayon mo naisipang ipaalam o magsabi sa magulang ni Carla na kayo na pala ni Carla?
Po. Eh,
Anong, anong pumasok sa iyo?
siyempre kuya, ano, bagong taon na rin.
Nalamig ako.
So, kailangan uh, mas opisyal. Tsaka para wala na akong masyadong isipin kung halimbawa malabas kami ni Carla.
Yes! Oy! Shout out Ma'am Rosalinda.
At least ngayon, alam na nila yung nanay na
Shout out Ma'am Rosalinda Ico, isa kang certified peace supporter na. Isa ka ng member, lagi ko man-notify kapag nag-comment ka sa comment section and all, and sa aking mga live stream, lagi kita mapapansin. Shout out sa inyo lahat.
lumabas na kayo.
<clears throat>
Opo.
Eh, Carla, totoo bang talagang kayo na ni Papa Joms? Baka naman ano?
Totoo na kuya.
Ah,
Ewan ko po dyan, hindi pa naman po ay.
Huh? Ano, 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 ano?
Ano ba talaga?
Wait, wait, ano ba talaga? Wait lang, wait lang.
Naman kayo?
Opo.
Eh,
Maraming times ako napapa, ano, ah, rewind dito sa video na to, ah.
Carla, totoo bang talagang kayo na ni Papa Jones? Baka naman ano?
Totoo na kuya.
Ah.
Ewan ko po dyan, hindi pa naman po ay.
Ha?
Ano ba? Ano, ano ba talaga?
Ano, ano ba ba?
Ano ba talaga?
Diba? Pinapahirapan ng sitwasyon ko nito.
Ano ba talaga?
Paano yung mag- sa susunod? Di ba tayo na? Oh.
Ha?
Para isang ano lang. Pagpapaalam pa ako niyan sa susunod.
Ano ba talaga, Carla? Anong, anong totoo?
Litong-lito na ako.
Para alam din ni mama mo.
Grabe. Sige na, sabihin mo na.
Hindi po.
<laughs>
Hindi pa naman pala.
Hindi pa naman daw. Baka naman ano lang, ah, mayroon lang kayong kundi, mag, nagkakaunawaan lang kayo.
Hmm?
Ah.
M U ano?
M U.
M U? Ganun na rin yun, kuya.
Ha?
Ganun na rin po yun. Parang naging mukhang sinungaling pa ako ngayon.
Panaginip lang pala lahat. Wow! <laughs>
<laughs>
Si, si Carla, may, tumitingin si Carla sa'yo ng ano, yan.
Di ba? Tingnan po tayo ang pagtingin ni Carla sa akin. Yan ba yung walang ano?
Kasi inibit eh.
<laughs> Oo.
Ano pa lang po, situationship pa lang.
Situationship?
Oy, downgrade.
Ano yun? Iba ng mga college ngayon ah. Ang dami ng term.
Iba na mga ano,
Ano ba
Ano yung
millennial ngayon,
situationship?
Kuya Bob situationship?
iba.
Hindi nga alam ni Kuya Bob
Ewan ko.
Situationship.
oh.
Ewan ko nga. Eh, basta kami nung araw, di ko lang ginagamit na ganung term eh.
Oh, yung bang ganun araw.
Kami nung araw kasi, pag pumunta ka sa harapan ng nanay, tatay, yun na yun, nagpapaalam ka na.
Ah.
Kayo na, kayo na naman.
Kami, wala. Tanan agad pag ano. Pero joke lang po.
Situationship. Ano yun bro?
Situationship, bro? Para ka ano?
Parang inila, parang inilagay lang nila siguro sa maayos.
Pang, <clears throat> pang Gen Z yan ay.
Gen Z nga, bro.
Gen Z, Gen Z.
Siguro from the root word situation.
Sa sitwasyon?
Oo. O sitwasyon.
Sa sitwasyon, bro.
<coughs>
So, oh, siguro
Depende sa sitwasyon.
Ba't natakot umamin?
dito, kasi andito sila nanay, tatay, hindi.
Ba't natatakot
Hindi.
Pero pag sa diet, hindi.
umamin si Baby Carla?
Ganun yata ang situationship.
Iba na ang mga Gen Z ngayon, ano?
Ay, ayo, ayoko na muna, ayoko umasa mga kalingap.
Iba na bro ang Gen Z ngayon.
No? Hayaan na lang natin sila. Masaya ako para sa JOMCAR natin. <laughs> Para yung mga comment section. Sabi, may pag-asa ka ba, Kuya P? Grabe naman kayo. Nananahimik ako dito.
O, intindihin nyo na
Buti na lang nagkalakas ng loob pala ako panoorin tong part seventy-two eh. Salamat sa inyo mga kalingap. Salamat sa ating one thousand two hundred live viewers. Dahil sinamahan nyo ako, nakalagka-, nagkaroon ako ng lakas ng loob para panoorin tong part seventy-two.
na lang po yun night time.
Sige, wait lang. Search nga natin kung ano meaning ng situationship. Wait. Situationship. Wait lang ah.
Wait lang po. Sige. Wait lang. Situationship. Mga kalingap, sabay-sabay natin basahin. <laughs> Naging ano pa, situationship can be defined as romantic relationships with no clarity or label. Oh my God. Anong ibig sabihin niyan? They might include affection. Uy, wag natin basahin yung susunod. <laughs> And spending time together but also involve low levels of commitment. Put simply, a situationship is essentially a relationship without any commitment. Oh my God. Mas lalong naging komplikado. Mga Gen Z talaga nga ngayon eh, no? Grabe naman yun. Yung pala ang meaning ng situationship. Kasi ako, personally, hindi ko, hindi ko din alam yung situationship eh. Eh, ewan. Sabi ni Carla, situationship daw eh.
Basta kami na po. <laughs> Hmm. Magsabi kila mama papa mo ay.
Bigla-bigla ka naman po kasi. Totoo naman pong hindi pa naman tayo.
Nalito na tuloy ako. So ano pala tayo? Di ba lagi naman tayong magkasama? Masaya naman tayo. Di ba ganun na rin yun?
Situationship nga. Situationship.
Situationship na nga ang meron tayo.
Situationship, ano ba kasi yun? Pakarinig ko dyan ay. Ganun na ba ang ano, turo sa ano? Ganun na ba ang bago sa ano?
Siya nga, wait lang, pause na muna natin.
Henerasyon ngayon?
Huwag kayo pong masyadong seryoso sa buhay. Uh, ano lang, chill lang tayo dito sa ating live stream. Kung di nyo po nagustuhan, pwede, feel free po to exit my live stream, na. Kakatuwaan na tayo dito mga kalingap. Good vibes lang dahil ako, si Kuya P po, ano, nagbigay nga ako ng time sa inyo eh para makapag-live. Wala pa po akong tulog talaga. Galing pa akong night duty and nagbibigay ako sa inyo ng time para makapagbigay ng good vibes and all. And uh, katuwaan lang po itong lahat. Kung masyado kayong seryoso, feel free po to exit my live stream. Yun lang masasabi ko. So, mag-iingat ka lang. God bless po sa inyo kung sakali. Love trip lang. And sa mga nakaka-appreciate po sa aking ginagawa, shoutout po sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo. Salamat po. And uh, pagpatuloy na natin, mga kalingap.
Basta yun na po yun. Mag-research ka na lang po.
Meron na talagang ganun na ano sa ano? Situ- paka, pakarinig ko kasi niyan ay. Ang alam ko kasi, It's either in a relationship or mag-M U.
Sa ngayon, yun na muna, situationship. Siyempre, kailangan ko pang tulungan sila mama, paaralin yung mga kapatid ko.
Oh, pwede naman silang tulungan at paaralin at the same time, kahit, kahit tayo. Pero sige, respeto ko yan.
Alam ko na title ng vlog ko, situationship.
Siya nga pala, change topic muna tayo. Congrats pala dun sa ano, pin sa YouTube, dumating na pala.
Siyempre po, thank you kay Kuya Rab. Kasi siya naman din po yung nag-aasikaso ng lahat.
So,
Tsaka malaking tulong po yun sa pamilya namin. Siyempre, makakabigay na ako kay mama. Kaya sana maintindihan mo na gano'n naman tayo. Tsaka, kung tayo man, huwag ka munang umamin.
Ah. Wait lang. Wait. Eh, i-rewind. I-rewind ko nga po, hindi ako makafocus dahil sa comment section natin na ang bilis kasi. Focus, magpo-focus nga muna po ako dito sa usapan nila. Wait lang.
it's either in a relationship or mag-M U.
Intindihin ko ba? I-analyze ko ng mabuti. Wait lang.
Sa ngayon, yun na muna, situationship. Siyempre, kailangan ko pang tulungan sila mama, paaralin yung mga kapatid ko.
Uh, ah.
Oh, pwede naman silang tulungan at paaralin at the same time, kahit, kahit tayo.
Uh,
Pero sige, respeto ko yan. Siya nga pala, change topic muna tayo. Congrats pala dun sa ano, pin sa YouTube, dumating na pala.
Siyempre po, thank you kay Kuya Rab. Kasi siya naman din po yung nag-aasikaso ng lahat.
So,
Tsaka malaking tulong po yun sa pamilya namin. Siyempre, makakabigay na ako kay mama. Kaya sana maintindihan mo na gano'n naman tayo.
uh.
Tsaka, kung tayo man, huwag ka munang umamin.
Ano?
ba't mo naman umamin?
Mas lalo ako naguluhan.
Sorry na.
Mas lalo po ako naguluhan. Sabi, kung tayo man, wag ka man, ha? Ang, wait lang, ang, ang hirap. Kahit, kahit ako po, grab, hindi ko din ma-analyze yung situation. Kahit, hindi ko din talaga ma-analyze po yung situation nilang dalawa. Pati ako naguguluhan. <laughs> Mas magulo pa sa puzzle po, promise. Kahit detective, hindi masosolusyonan yung relationship nila. Ay, naguguluhan na rin. <laughs>
Na-pressure kasi ako eh.
Dumagdag pa sa iniisip ko kung ano na ba talaga.
Sila Kilian kasi at eto, yun, nagpaalam na sila sa nanay nila.
Eh, ako, parang, yun, na-pressure lang din talaga. Sorry na.
Mm.
Basta po, siyempre ako yung unang sasabihan mo.
Nagugula na ako.
Kasi kilala ko yun sila mama.
Wait lang.
Matapang yun si mama.
Oo. Eh, kanina nga, mukhang okay naman eh.
Mm.
Tsaka nanghabol ba talaga yun ng itak si mama mo?
<laughs>
Parang ang tapang nga niya.
Gusto mo pong makita.
Ay, oo. Sige, wag na lang nga ako umamin next time. Pero, iba nga, nasabi ko kanina, na hindi naman kita sasaktan. Hindi kita lolokohin. Wala naman maging rason sila mama mo para magalit sa akin. Totoo naman yun. Ikaw lang naman itong nagdadalawang isip. Ba't kasi nagpa-power to get ka pa?
Mali, hindi naman sa ganun. Ganito talaga po ako matagal magtiwala.
So, ibig mong sabihin, wala ka pa rin tiwala sa akin? May trust issues ka pa sa akin?
Meron naman, pero hindi naman to the point na, na sasagutin na kita agad.
Ah! Ah!
Sus!
Ang gulo.
Tiwala. Kulang sa tiwala.
Ang gulo.
Pag walang, pag may vlog, ganito.
Ah!
Pag may vlog, pero pag walang vlog, oh, di ba? Masaya naman tayo pag walang vlog, di ba? Eh kung ano, si G G at Ryan lang naman yan. Wala, hindi naman yan nagsasabi sa mga ano.
Magmerenda ka na po. Dami mo pong sinasabi dyan.
Nalito ship na si Kuya P.
Grabe ka.
Nakakalito.
Hmm.
Promise.
Hmm. Siya nga pala, Carla. May nalimutan pala akong